Balitang boxing po tayo mga kaibigan. Ito pong si Ryan Garcia. Nagpapapansin naman dito sa fighthype.com na ito daw si Terence Crawford ay gusto talaga bago siya siguro magretiro ay gusto na gumawa ng kasaysayan at magiging siya ang unang 5 Division World Champion tulad ni Floyd Mayweather. Isang two-time undisputed champion. Siya po ang mangunguna sa Amerika kung magkataon. Kaya lalabanan niya itong si Canelo Alvarez. Ay, ewan ko ba kung papalagan ba ito ni Canelo Alvarez. Ngunit sumingit po ito si Ryan Garcia mga kabrad, na kung gusto ng malaking kitaan itong si Terence Crawford ay labanan na niya ito. At doon po sila maglaban sa welterweight division. Iwan ko ba kung bababa ba itong si Terence Crawford dahil lumaban na po ito ng 154 pounds. Ito nga po si Ryan Garcia mga kaibigan, isa kahit matangkad ito, nasa 5'10 ang height, ay lumaban lang ito siya ng lightweight division. Ang lightweight division mga kaibigan ay nasa 143 lang mga kaibigan. At aakyat siya ng welterweight at labanan niya si Terence Crawford. Nako, baka nga mapatulad siya kay Amir Khan. Yun bang knockout na gigising ka na lang na maraming tao sa paligid mo. Yun po ang mangyayari nitong si Ryan Garcia. Itong si Ryan Garcia mga kaibigan, may sayad siguro sa utak na ito. Dahil sino-sino na lang ang kanyang hinahamon. Ngunit po, kay Devin Haney ayaw niyang makipag-rematch. Dahil po mga kaibigan ay nakadroga yan siya doon. Positive po siya at natalo po siya sa kaso. At doon mga kaibigan, itong si Ryan Garcia, siguro naman ay kapag lang maglaban itong si Terence Crawford at si Ryan Garcia, kung kitaan lang, napakalaki pong kikitain itong si Terence Crawford. Dahil po, sikat na sikat itong si Ryan Garcia. At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Kahit po itong si Ryan Garcia ay suspendido ito siya sa kanyang kaso galing kay Devin Haney, ay pwede at palapit na pong matapos dahil isang taon lang siyang suspendido. Iwan ko ba kung Baka kakasuhan na siya uli ni David Haney ay malaking problema yon. Ngunit po itong si Ryan Garcia, mga kaibigan, kung pera talaga ang habol nitong si Terence Crawford, ay kung labanan niya ito ay tiba-tiba po ang pera nitong si Terence Crawford. Ngunit po para sa akin, ang hinahanap talaga nitong si Terence Crawford ay legasiya. Ang history sa kanyang pagiging boksingero ay gusto niyang malamangan itong si Floyd Mayweather. Dahil itong si Floyd Mayweather isang 5 division world champion at ito pong si Terence Crawford ay isang 4 division world champion at ang latest fight niya ay naghirap po siya bago siya manalo. Hindi po katulad ni Floyd Mayweather nung panglima niyang division ay dinadaan lang po niya ito sa takbuhan. Kung pwede niya gawin niyang estilo, lalaban siya kay Canelo Alvarez at gawin niyang patakbo-takbo katulad ni Floyd Mayweather ay pwedeng pwede po. Pero iwan ko kung gusto ni Canelo Alvarez dahil po napakaswerte naman nitong si Terence Crawford kung palagan ito ni Canelo Alvarez. Ngunit po, isa pong ang magandang idea po itong si Turki Alalshikh. Baka mangyari ito. Isa pong napakalaking laban sa history sa super middleweight champion. At doon sila maglaban. Naku po, napakalaking timbang yun. Okay sana kung lalaban lang sila doon sa middleweight champion. At pwede naman itong si Terence Crawford na lalaban siya kay Golovkin. At iba pang mga champion sa middleweight division dahil po si Canelo Alvarez ay nasa 168. Doon sila maglaban sa 162 pounds. Pwede yun. Middleweight champion. Ngunit po si Canelo Alvarez ay isa pong undisputed super middleweight champion.
Napaka-imposible ito at napakadelikado para kay Terence Crawford at walang imposible kung pera na ang kikilos dahil itong si Turki Alalshikh ay ito na po ang naghari sa boxing ngayon at kaya po niyang bayaran kung ano man ang halaga nitong si Terence Crawford at si Canelo Alvarez at posible na sila ang papalit sa pinakamalaking kitaan sa boxing tulad kay Floyd Mayweather at Manny Pacman Pacquiao.